Yan, magandang tanghali mga kababayan, at natapos ko ng nabubungan yung ginawa kong bahay kasi kahapon ginawa ko, ang nakakabit ko lang is 3 piraso lang kasi umuulan. At kaninang umaga tinapos ko po yung pagbubong at napakataas, napakalula mga kababayan. At may ano lang ako mga kababayan, may kunting tips sa mga baguhan, lalo na po sa mga baguhan lang po yung hindi pa masyadong hanas sa ganitong trabaho. Isa po sa pinaka-importante na mag roof framing po, dapat po naka-eskwala para pagdating ng pagkabit mo na ng bubong ay hindi ka na magproblema mga kababayan, kasi pag wala sa eskwala yan ay hindi talaga matuwid yung ano mo, bulada. Ano talaga yan mga kababayan, kumbaga mahiwi at hindi na pantay yung bulada. Ayan, at pakita ko sa inyo mga kababayan yung bubong. Ayan na. Ayan na mga kababayan, ang kulay pala ng bubong ay mint green. Ayan, mint green po yung kulay kasi yan po yung gusto ng may-ari. Ayan. At bali ito, kalahati pa lang yung nabubungan ko. Ayan, tingnan niyo po yung bulada ko mga kababayan. Pantay po yan hanggang doon sa may dulo. Ayan. Kasi yung iba, kapag hindi po ano yung roofing mo mga kababayan, yung framing po ng yung roof, talagang ano yan, hindi yan magiging pantay dyan. Yan, nakita nyo yan, pantay po sila. Yan. Pantay po yung distansya nila. At bali pito't kalahati yung ano natin kasi may special po tayong maliit doon na nasa 48 cm yung special natin doon. Doon ko na nilalagay yung special. Ayan. Ayan po yung bubong natin. Ayan, pantay po yung bulada niya. At nakapag-asintada na din ako mga kababayan. At ito yung kulay. Ito yung sobra sa isang bubong. Kasi ang lapad nito, yung width niya ay nasa 110 po. 110 cm. Kumbaga 1.10 meters. Ayan.
Bali dito, may bubong pa ito ditong parte. Ito, may bubong pa po ito dito mga kababayan. Pero pinahuli ko muna. Isa na lang yung kakabit ko dito. May poste pa dito. Isa. Ayan, kailangan pa nating mabuhusan yan para mapagtayuan na natin ng poste dyan. Pero pahuli na lang yan. Inuuna ko muna dito para masirado na po ito. Ayan, at nakapag-asintada na po ako kanina dyan mga kababayan. Ayan po. Nakapatong na ako ng dalawang hollow blocks. Ayan, at dyan may ano din dyan, asintada. At ito yung poste. Nilagyan ko na ito ng steel matting sa ilalim bago binuhusan. Ayan. Ayan, at hindi masyadong malaki dito kasi may PVC po dito. Ayan, may PVC. Doon malaki, 60 kwadrado, 60 cm kwadrado po yan. At yung lalim niya is 70 cm ang lalim. Ayan. Ito, may bubong pa to dito. Pahuli ko na lang ito mga babae. Importante, mabubungan po ito dito. Tumatapos kasi ano yan, may mga kuryente dyan. Ayan, at napakaganda po nito. Kaso may kamahalan lang po itong poste na ito mga kababayan. Ayan, may medyo kamahalan lang po ang isang piraso dito. At ang kapal nito is yung 2mm, yung 2.0. Ayan. Ito may bali ito, eskwala po ito dito. Ayan, at may halo pa kaming hindi naubos. Kailangan pa namin yang anuhin ngayon para makapag-asintada tayo doon. At mabuti na at hindi na masyadong mainit dito. Kanina grabe ang init po dito mga kababayan. Talagang babad ka sa init kanina dyan. Ayan, at okay lang. Sanay naman tayo sa malakas na init. Hindi naman tayo maarte dyan. Dahil sa pag-aakyat natin ng kabundukan ay atin yang nararanasan yung talagang napakasakit ng init. Ayan, at dyan oh, grabe, napakadelikado nung una kasi nahirapan kami pagpatayo ng isang poste dyan kasi may drop wire. Ayan oh, nahirapan kami kasi walang slab pa to dito. Mabuti yung sa may unahan kasi may slab na doon, may sahig na. Dito wala pa. Ayan. Yan po yung bubong na kinabit ko kanina. At itong bubong na ito ay order po ito sa sukat kasi may ano naman dito, Sa Digos mayroon ng paggawaan ng mga bubong at pwede ka nang makapag-order kung anong gusto mong height, anong gusto mong taas, pwede ka na makapag-order. At yung lubi, yung puno ng niyog, hindi ko pa pinuputol. Ayan, marami kasi pang bunga. Yung pinutol lang yung doon, yung matatamaan sa sin, yung sa bubong. Ayan mga kababayan, at thank you, thank you so much sa inyong lahat, lalong lalo na po sa mga charity viewers na laging sumusuporta. At paki-subscribe mga kababayan sa aking channel, malaking tulong na po iyon para dumami yung subscriber ko po. Paki-subscribe po at more likes. Salamat sa hindi nyo pag-skip ng ads, kahit papaano makaipon po tayo. Kasi may ano ako, may pinag-ipunan po ako mga kababayan. Yung bahay ko po, hindi ko pa naumpisahan yon dahil sa wala po tayong budget. Ayan. Pero may mga materyales na po ako doon na ini-stock ko muna. Pag nabuo na yon, kasi wala pa akong hollow blocks at wala pa akong pang hollow blocks at pang simento at dagdag na bubong, kasi yung bubong ko doon kulang pa yon. Dinadahan-dahan ko lang muna mga kababayan para at least yung mga pera na kinikita ko hindi masasayang. At napakagastos po dito sa syudad. Lahat po binibili. Sana makapagtayo po tayo ng kahit hindi matapos, sa importante may isang kwarto lang sana. Sana tulungan niyo po ako mga kababayan. Salamat sa inyong lahat at hindi kayo nag-skip ng ads. Ayan, thank you po so much. Malaking tulong na po yun para sa aking channel. Ayan. At pasensya na po kayo dahil wala pang project yung Pugong Biyahero. At ito muna yung ma-share ko sa inyo mga kababayan. Sana hindi po kayo magsawa na manood at sumusuporta sa aking channel kahit hindi po sa Pugong Biyahero project yung ginagawa ko, ay nandyan pa rin kayo. At thank you, thank you po sa inyong lahat sa inyong pagsuporta.
Yan, magandang hapon po mga kababayan at napakainit na araw ngayon dito sa amin. At yan lang po yung natapos ko. Ayan mga, kasi naghahakot pa kami ng hollow blocks. Nasa malayo kasi yung hollow blocks. Nandun sa labas, kaya naghahakot pa. Kaya matagalan po tayo. Ito po lang yung natapos ko. Bali 60 plus. 60 plus lang po yung nagawa ko ngayong kalahating araw lang po yan mga kababayan. Kasi kanina nag ano tayo dyan, no? Nag tawag doon, tinapos ko yung kung sa Bisaya pa mga kababayan, naggitiwas. Yung tinapos ko po yung pagkakabit kasi yung kahapon tatlo lang yung nakabit ko. Tapos tinapos ko kaninang umaga para buo na po yung bubong dyan sa may taas. At dito naman yung ginagawa ko kasi dito bubungan din natin to pagdating ng yan, kung hindi tayo busy mga kababayan, baka magawa pa natin to kung hindi pa kami aalis. Ayan. At dalawa lang po kami. Ayan si Justin eh. Pati doon, dalawa lang din kami gumawa dyan. At napakataas. Thank you, thank you po sa inyo lahat mga kababayan, lalong lalo na po sa mga solid viewers ko dyan, mga solid supporters. Ayan, maraming salamat po. At sa hindi pa nakapag-subscribe, subscribe nyo na po yung aking channel, PB Team Panday. Ayan, thank you po at salamat sa hindi nyo pag-skip ng ads. Kahit pa paano mga kababayan, makalikom tayo ng revenue kahit pa konti-konti lang, okay lang po yun. At napakalaking tulong na po yun para sa akin. At thank you talaga sa inyong mga kababayan lahat. At God bless po. At magandang araw sa inyong lahat dyan mga kababayan. Ayan.